Ayun, so magandang hapon sa lahat mga ka-breeder. So dito na naman tayo sa bagong episode ng ating vlog. So update tayo sa ating mga alaga mga ka-breeder. So pasensya na kayo at ngayon lang ulit tayo nakapag-upload sa ating YouTube channel. So dahil sa marami rin tayong ginagawa mga ka-breeder. So ito na, ipakita ko sa inyo. Yan. Ito pala yung bago nating battery cage mga ka-breeder. So nilagay na natin yung ating white kelso. Yan yung Gilmore natin na pallets. So ito yung ating mga <clears throat> baby pallets, stag, mga pumpkin natin. Ayan, may pumpkin na tayo. Binunutan ko ng buntot mga ka-breeder kasi pag sabay-sabay silang tumubo. Yun. Nagtutukaan din sila sa likod. Ayan. Kunti na lang yung natira ng ating mga stag dahil sa madati, ano to, Tracy yung nilagay ko rito. Yun, marami na ring nawala dahil bumili yung ating mga suki. So yung mga talisay natin <clears throat> wala na. So ayan, may ano pa tayo, may white gold. Ito na lang yung lahi ng ating gold na naiwan kasi namatay yun, sayang. Ay, ipakita ko sa inyo dito. Ayan. Ayan, may white kelso pa tayo dito. Ayan yung leper hatch. Ito yung shamo natin. So bukas ihatid ko na rin yan bukas. May kukuha na rin yan. So ito yung may sakit natin na sweater. So pero pagaling na rin yan. Medyo naka-recover na siya ng konti kasi pinalitan ko yung gamot niya nung una. Yung ating Milsim. Nung una Perimoxil, hindi nadali. So nagpalit ako ng Broxetil. So okay naman. Ito naman yung ating Shamo. So, hiniwalay ko yung isang lalaki kasi nagbugbugan sila kanina. Yun. <clears throat> Ito yung sweater dome natin. Yan, medyo malaki na. Marami na tayong mga stock dito. So mga December siguro, meron tayong panlaban kung hindi makuha ng ating mga suki. Ito yung isa na hiniwalay ko kasi ano, ang bugbugan silang dalawa. Oh. Yan. Yan.
So, yun. Ayun lang. Yung ating pumpkin na hatch, yun, oh, naglimlim. Yan siya. Oh. Pakita ko yan. Limlim na siya. Mga 5 days na siguro naglimlim yan. Ayan. So, hanggang dito na lang muna ang ating mga video mga ka-breeder. So, bye-bye.